Muling umapela si House Committee on Labor and Employment Chairman Fidel Nograles kay Pangulong Bongbong Marcos na sertipikahan na bilang urgent ang panukalang batas na nagtatakda ng aumento sa sahod. Sa kanyang mensahe ngayong Labor Day, umaasa si Nograles na mapapaalalahanan ang gobyerno sa hinaing ng mga manggagawa na nahihirapang matustusan ang kanilang pangangailangan. Naniniwala ito na kritikal na hakbang ang sertipikasyon ng Pangulo upang makumbinse ang mga mambabatas na ipasa ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa. Paliwanag ng kongresista, kapag nagbalik ang sesyon sa Hunyo, meron na lamang anim na session days o mula June two hanggang fourteen. Mapapabilis umano ang pagkilos ng Kamara at maaaprubahan sa tamang oras ang panukala. Dagdag pa ni Nograles, makabuluhang mensahe ang pagsertipika bilang urgent sa wage hike bill na magpapahiwatig na isinasaalang-alang ng gobyerno ang kapakanan ng mga manggagawa. Batay sa House version, two hundred pesos ang isinusulong na daily wage increase na inaprobahan sa second reading bago mag-adjourn noong Pebrero. Kapag nakalusot sa Kamara, maaari nang i-reconcile ang pagkakaiba ng mga bersyon ng dalawang kapulungan sa Bicameral Conference Committee. Mababatid na one hundred pesos ang daily wage hike na inaprobahan ng Senado noong nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.